Kim Chiu, ayaw na mag-donate ng pera sa Cebu dahil dito. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizen ang dahilan ni Kim Chiu kung bakit ayaw na niya mag-donate ng pera sa Cebu. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na sunod-sunod na sakuna na dumating sa mga Cebuano nitong mga nakalipas na linggo. Mula sa magnitude six point nine na lindol hanggang sa matinding pagbaha dulot ng Bagyong Tino na kumuha ng mahigit dalawang daan na buhay. Bukod pa rito, maraming pamilya ang nawala ng mga bahay, ari-arian at pangkabuhayan dahil sa baha. Kaya naman labis sila nangangailangan ng tulong o donasyon ngayon. Samantala, kabilang nga si Kim sa mga artistang nagbigay ng tulong sa mga Cebuano. Ipinanganak at lumaki sa Cebu si Kim, kaya malapit sa puso niya ang kanyang mga kababayan doon. Kaya naman, tuwing may kalamidad sa rehiyon, hindi nawawala ang kanyang presensya sa pagtulong at magbibigay ng suporta sa mga apektadong pamilya. Noong kasagsagan ng pananalasa ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu, si Kim ay isa sa mga personalidad na agad nagpakita ng malasakit. Nag-viral pa nga ang mga larawan niya habang bumibili ng napakaraming construction supplies. Dahilan para magtanong ang marami kung bakit hindi na lang siya nagbigay ng pera tulad ng ibang artista. Ngunit sa isang panayam, ipinaliwanag ni Kim kung bakit mas pinili niyang hindi mag-donate ng pera sa Cebu. Ayon sa aktres, sakto raw na nasa Cebu sila nang mangyari ang lindol dahil may shooting sila roon. Kaya naman, agad siya nakapagbigay ng tulong sa mga apektadong residente. Ngunit imbes na pera ang ibigay, siya mismo ang bumili ng mga construction materials, gaya ng semento, yero at iba pang gamit sa pagpapatayo ng mga nasirang bahay. Sa sobrang dami ng kanyang pinamili, dalawang ten-wheeler truck pa raw ang ginamit para maihatid ang mga ito. Paliwanag ni Kim, nawalan na siya ng tiwala sa gobyerno, kaya siya na mismo ang kumilos upang matiyak na mapupunta sa tamang tao ang tulong niya at hindi sa bulsa ng mga kurakot. Aniya, nung lumindol, nandun kami sa Cebu, nagsushoot kami. Parang wala na akong tiwala sa pagdodonate ako ng pera, no? Ako na lang bumili kasi yung tiwala natin nasusukat na rin talaga. Hindi lang sa mga kasama natin, kundi pati na rin sa gobyerno. So may trust issues na talaga ako. Kaya binili ko na lang para siguradong hindi nila magamit yung pera. Dagdag pa ni Kim, ipinapanalangin niyang wala nang sakunang tumama sa Cebu, lalo sunod-sunod umano ang kalamidad doon. Aniya, ang dami nangyayari ngayon sa Cebu, and then nagkaroon ng baha for the very first time after so long. Nakakabahala talaga. Sana last na yun na sakuna kasi parang ang dami ng pinagdaanan ng Cebu. Sana wala nang mangyari sa Pilipinas. Ang hirap na, nakakapagod na. Sa gitna ng kanyang pahayag, maraming netizen ang sumang-ayon kay Kim, lalo pat napakaraming kurakot ng opisyal ng gobyerno.